Maingay, makulay, at nagbibigay ng kasiyahan. Ito ang nakagisnan noong pagsalubong ni Aling Christine ng bagong taon.
Siyempre, nakiki-ride on din para parang sumasaya ka pag may maingay talaga.
Pero nang magkaanak at magkaapo na ito, mas namulat siya sa dalang panganib ng mga paputok.
Nung nakita ko na aware na ako na maraming naospital, may napuputulan ng daliri, ganyan-ganyan. Siyempre, naisip ko, safety na talaga. Ayan, turutot, o kaya yung kahit ano na dyan na ginagawa nila. Basta yung safety first ang iniisip.
Kaya ngayong nalalapit na ang Pasko, muling inilunsad ng Bureau of Fire Protection ang taunan nilang Oplan Paalala Iwas Paputok. Ito'y sa pagdaraos nila ng motorcade sa lungsod.
Iniiwasan natin sana yung paggamit ng mga firecrackers, lalo na yung mga illegal na mga lalakas. Na ito kasi ang posible laging mag-cause ng sunog sa ganitong holiday season.
Noong Disyembre ng 2023 hanggang sa Enero ng 2024, nakapagtala ang City Health Office ng anim na kaso ng naputukan, pero wala pa namang naitatala ang BFP na sunog dahil sa paputok.
Hangga't meron nagpapaputok, dapat hindi tayo maging kampante na hindi magkakaroon ng sunog. Kasi may mga fire incident tayo, pero hindi lang siya related sa firecrackers.
Isa rin sa mga katuwang dito ng BFP ang Baguio City Police Office. Ito'y sa pagpapatupad nila ng Ordinance Number 53 Series of 2009 na nagbabawal sa pagbebenta at pagpapaputok ng mga ipinagbabawal na paputok.
May mga magre-report na may mga nagbebenta ng mga paputok dyan o nagpapaputok. Of course, i-confiscate po natin yung mga paputok nila. Kasi yun nga, lagi po nating pinapaalalahanan yung publiko through our posting sa social media na bawal po yung nagpapaputok.
Pero aminado ang BCPO na hirap pa rin silang patigilin ang iba sa paggamit ng paputok.
We cannot deny the fact may mga mangilan-ngilan din naman na nagpapaputok. Probably bumili sila sa baba, inakyat nila dito sa Baguio. So pag may mga ganong insidente, i-report na lang po sa amin, sa mga kapulisan, kung saan po yung mga nagpapaputok at yun ay aming pupuntahan at i-confiscate yung mga paputok.
Sa datos ng Baguio City Police Office, pumalo sa humigit kumulang 14,600 na piraso ng paputok na may kabuuang halaga na 226,000 pesos ang kanilang kinumpiska mula Disyembre ng 2023 hanggang Enero ng 2024. Pero ayon sa pamahalaang lungsod, pinapayagan pa rin ang paggamit ng fireworks basta't mayroon itong permit mula sa Business Permits and Licensing Office at Bureau of Fire Protection.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.